Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Magandang umaga po mga kababayan, kamusta po kayo? Ito po si P B ONJAY at ngayong umaga ay kakauwi ko lamang din, alas nuwebe na ngayon ng umaga. Kakauwi ko lang, nag-breakfast lang ako no, dahil galing pa ako sa trabaho ko sa gabi. At uh, sasamahan ko po ngayon si Jeffrey para magpatahi ng kanyang uniform dahil uh, mayroon pa po atang binigay na palugit yung school nila na three weeks, no? After three weeks ng pasukan nila ay mag-uniform na po sila. Uh, dahil po ang pasok nila ay sa Monday, so kailangan mapatahi na natin. So bakit ngayon lang po namin mapapatahi yung uniform ni Jeffrey? Kasi po, nung orientation lamang po, nung isang araw lamang, ibinigay yung tela, ano, ng school. Kasi akala po namin, ako akala ko kasi, yung ibibigay kay Jeffrey ay uniform na, yung tahi na, yung pala tela lamang. So ang instruction ng school, kanya-kanyang tahi sila ng uniform. Tapos, dalawa lamang po kasi yung uniform, ano? Itong tela nito ay pang dalawang uniform lamang. Kaya naman uh, dadagdagan po natin. So, minessage ko po si Pugong Byahero at nagbigay po siya sa atin ng pera para uh, ipangtahi ng uh, uniform ni Jeffrey. Ito, andito si Jeffrey. Dala mo yung ano, dala mo yung papel, yung may nakalagay na picture ng magiging uniform mo. Kailangan natin yun. Ah, meron yun. Yung binigay yung uniform mo, may kasama yun na papel. Eh, pinagsama-sama natin sa envelope mo yun. May, parang may picture ng uniform. Okay. Ayan. So, kasi nga kailangan ng instruction para dun sa magtatahi kasi nga yung, yung ano kasi, hindi kasi sa school nila mismo tatahiin. So, ayun. And bago tayo magsimula din ng ating vlog, ay isa-shoutout po muna natin, papasalamatan natin ang sponsor po ni Jeffrey, si Tita Jasmine, and si Tita Devi Pasiting Uba, Ubata. Ayan, so kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po sa palaging pagsuporta kay Jeffrey. Ayan, so hintayin lang natin siya kasi may
Ano, Jeff?
ano daw kinukuha. Dito ka na.
Si ano? Si Tito nyo sama daw.
Kasama daw, ayan. Oh, marami ang kasama si Jeffrey. Kasama ko po ngayon si, ano, si, pangalan mo?
Mm, hello po mga kababayan. Brad T V.
<laughs> Si Brad T V. Kasama ko si Brad T V yan. Parehas po kami puyat. Kasi magkatrabaho po kami.
Mm.
Security guard po kami sa gabi.
<laughs>
<laughs> Ayan, so kaya puyat kami. Samahan lamang po namin ngayon si Jeffrey. Ayan. So hintayin lang namin siya. Kukunin niya lang yung papel.
Mm. Ito po si Jeffrey. Jeff. Oh, hello mga
Mm.
Yes po, good morning.
kababayan. Oh, ayan.
Good morning.
Good morning, Jeffrey.
Hindi kasi ano, binigyan, binigyan na kasi ng, ng tela si Jeffrey ng school.
Oo, oh, nice school.
So, sa mga nagtatanong po, bakit ngayon lang namin papatahian si Jeffrey, pasok ka na sa Lunes. Eh kasi po yung tela po na galing sa school, eh nung isang araw lang po binigay.
Mm. <laughs> No orientation lang.
Yung orientation lang.
Mm.
Eh, Isipin nyo po, tela lang yung ibinigay ng school. So akala namin ay uniform na mismo.
Mm. Kaya ngayon lang, maka, syempre ngayon lang ulit mag may time kahit puyat. Yan, puyat po kami parehas.
Oo.
Galing po kasi kami nga nagagwardya po kami sa gabi.
Oh, dahil gu- guard, gwardiya po kami sa gabi. Nag-guard.
<laughs>
Uh, binabantayan po namin ang aming mga sarili paggabi. Pwede biro lang. O Jeffrey, marami nagtatanong sa'yo.
Ano po?
Ano daw ba talaga ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Half fifty fifty ba talaga?
Half, half, half ba o half cook? Ano ba?
<laughs>
Medium rare. Medium rare.
<laughs> O hindi, yun po ay biruan lamang ha.
Ano ba yan?
Oo, yun.
Ano ba yan?
Sa mga nagsiseryoso po. Kasi may, na, may nakita ako sa comment kanina, nag, baka daw mahip, mahipa ng hangin.
Mm. Yan daw.
Sab ito po ay biruan lamang.
Oo.
Opo. Siyempre po, uh, kilala nyo naman si Jeffrey na pala biro. Kami ay jolly din, o di ba? So, oh, kasi alam niyo kung bakit jolly si J- Jeffrey?
Jolly person.
Mahilig kasi sa manok.
Kasi mahilig sa kay Jollibee.
<laughs> Jollibee.
Oh.
Jollibee.
Huwag yung oh, biruan lamang po yun para naman mapasaya namin kayo.
Mamaya makita na namin eh.
Oo.
Pero nakakay, nakakay Jeffrey na po yun kung siseryosohin niya.
Hindi po, ano lang, talaga, ano, ta, ano lang talaga. Tingnan mo naman siya yung ano yung kasama namin doon sa Davao.
Oo.
Si Kuya
Oo, sila parang sila
Oo.
Peter.
Peter Paul, di ba?
Oo, ganun din sila.
Sila Kuya Ralph.
Si Ralph.
Mga ganun lang.
Mga biruan lang, pang ano lang ba, pang pag good vibes lang po.
Biruan lang. Oo.
Pagpagulba sa pang,
Para din po kasi sa inyo yun, para po hindi, syempre, hindi naman sa lahat ng video namin, eh, talagang dapat seryoso kami, na ano, kaya kailangan, mm,
Para kailangan eh, alam niyo naman si Jeffrey naiinip. So kailangan eh papasayahin natin si Jeffrey.
mm,
O, di ba? Kaya lang ang nangyayari, si Jeffrey po ang nagpapasaya sa amin dito.
<laughs> Kami yung puro ano, tawanan ng tawanan.
Oo, di ba? So sa mga nagagalit diyan, eh, baby kalma, ganun, kalma lang po.
baka maano, ano daw?
Ano, Jeff?
Anong, na, bakit nagalit? Hindi lang, huwag kayo magalit mga kabayan. Ano po, ano, sa totoo lang po, ano lang ka, mga parang chill-chill lang po sa amin kasi
Oo,
Mm.
lahat ng ano, kasi, kasi para lang
biro-biroan lang kami.
Ay.
Hindi ka na.
sa akin, yung parang, totoo naman, nainip na ako talaga.
Mm.
Oo, pa.
Pero di, ginagaya ko na lang yung tawanan,
Oo,
Mm.
ganyan.
nagtatawanan na lamang kami.
Tawanan na, kasi totoo lang po kabayan, sobrang inip na, maganda nga ako umuwi doon sa amin. Sabi ko, ma, ma, ano, ano, sobrang ganda na talaga umuwi.
<laughs> Naisipan mo na lang.
Pero may, pero inisip ko yung future ko, kaya ganito, tawanan na lang.
Oo.
<laughs>
Mm.
Tawanan na lamang kami dito.
Para ma-move up yung ano.
Ay, malay nyo, si Brad T V pala, bukas magdamit din. <laughs>
<laughs>
Oh, di ba? Oh, ganun lang. Ay, kasama natin si D J Ventures, ayan.
Mm.
Yes, hello po.
So please, uh, subscribe to his uh, YouTube channel.
Subscribe. Tulungan po natin ang bawat isa.
Ayan.
Yan, lalo po yung mga P B team, no?
Oh. Abangan nyo po kasi meron kaming gagawin na family na ano ba yun? Ba't may tugtog?
Sa ano yung tricycle?
Ayun, may opening.
Ah.
Sumba ata yun eh. Magkakaroon kami ng isang channel na kung saan makikita nyo po ang P B Family.
Mm.
And puro Kat katuwaan po yun. So, inaano pa lang naman namin, uh, pinaplano pa lang namin.
Pinaplano pa lang.
Oo. Pero sana yung plano namin ay magkatotoo.
What mo?
So guys, andito na kami. Ayan, so dala namin yung tela ni Jeff. So maghahanap lang kami ng iba pang pwedeng uh, pagtahian dito at magpapadagdag tayo ng may mga envision pala dyan. Ah. Ayan, so dito kami para hanap tayo ng patahian. Pero alam ko marami dito eh. So hanap-hanap muna kami ng tahian, Jeff. Ayun.
Yan tuloy.
Kanto yung tela oh.
Ilang yarda daw ito?
Wala pong nabanggit kung ilang yarda yan. Ilang yarda ba yan, Jeff?
Hindi, wala pong nabanggit po.
Ang laki-laki mo eh.
Kaya nga, tas parang ang nipis. Oh. So galing kami doon sa tahian, so medyo ano, kasi kulang pala yung mga tela na binigay ng school sa kanila. So paano naman yun, di ba? So <laughs> kaya ang gagawin namin, bibili na lang kami dito since may nakita naman kami ditong bilihan ng tela. Eh paano yun? Eh dalawa yung patch niya, tapos yung tela pang isa lang. So eh, papatahin namin yung harap lang. <laughs> Walang panlikod.
Harap lang yung meron.
Uh, oh, gagawin na lang, nakagano na lang. Oh.
Backless.
Ba, bak, ano? Backless. Ito si Bakla.
Kasi backless din eh.
<laughs> Ang gagawin natin. Five four inches ka na.
five point four inches.
Ayun yung gusto ng laruan ni Jeffrey, oh.
Bibili na lang badminton. Marunong ka mag-badminton?
<laughs> Bibili ka na? <laughs> Laruan? <laughs> Ay, ay, ay.
Nakahanap ng laruan ng mga bata.
Nakahanap. Nakahanap na laruan yung mga bata. Ayan, so nakabili na tayo ng tela, no? So, para sa uniform ni Jepoy. So, dadalhin ulit, ibabalik ulit natin doon sa pagtatahi. So, yung doon sa pagtatahi, sa sukatan, kay Brad T V nyo na lang panoorin. Ayan, so sa kanya nyo na panoorin yun. Ano? Kumpleto na. So, hindi na. Kasi ang plano sana namin, kaya dahil kulang yung ano niya, yung harap na lang ipapatahi namin. <laughs> Pag hindi kinaya, papatahi. Papatayin na lang natin. So, dito tayo sa Pasita, no? So, dito kami nagkita ng patahian. So, balik natin doon. Susukatan na si Jeffrey.
Susukatan na.
Hmm.
Ako yung susukatin.
Ibatan na.
Anong huling mensahe mo? De, bago magsimula yung klase.
Ako yung
Oh, sakto may barong sa likod mo. <laughs>
para kang senador.
Senador?
Senado.
Sino senador?
Senado.
Para kang senador.
Pero mas bagay sa'yo yung Jeff, yung sa kaliwa.
Oo.
Ay, oh, <laughs> yung ano.
Oh, ito. <laughs>
Oo.
<laughs>
Ay.
Hindi yung ano, yung doon, susuotin no, yun, yung Filipiniana yun.
<laughs> Oo.
May bulaklak.
Oo.
Alam mo, di ko na ma- maintindihan kung paano ka ba talaga. Minsan yung sombrero mo nasa noo. Ngayon naman, nandiyan dyan sa likod.
Very good.
Ano?
Ayusin mo yung buhok mo para ano, ganda ng gupit.
Ayan.
Hmm. Bullet daw.
Sa Lunes na pasukan mo, iho, ha?
Hmm.
May update na ba sa G C nyo?
Wala pa.
Wala pa? Kasi ang ano ng school, wala pang update kasi meron na silang registration form pero wala pang oras. So to, T B A daw, to be announced yung sco-, ano oras.
Baka na,
Kaya nga.
Eh paano yung papasok kami ni Jeff ng alas tres ng madaling araw? Para malaman namin kung ano schedule niya. No, joke lang po.
baka, baka ano lang po, baka doon, isulat lang po doon sa bubong ng pinto.
Ano bubong ng pinto?
Sa bubong ng pinto.
Eh, dito ka pumasok, J-Boy.
<laughs> Sa
Ay, sa ano, ano ibubong yung pinto?
Kasi hindi na siya mag, kasi, kasi hindi na siya mag-inform eh.
bubong ng pinto. Sino bang puyat sa atin? <laughs> Sabi ng mga, sa kami nag-comment, Jeff, bakit daw lagi kami dalang bag?
Uh, hindi, si Jeff po kasi.
Si Jeff po kasi pag nalabas yan, ano, nakabag po yan.
Lagi nakabag na yan.
Ang laman po ng bag, ano yung laman ng bag niyo? Sige nga, bag raid mo nga.
Eh, bag review mo. Bag rate.
Uh, bag raid nga natin.
What's in the bag?
What's in the bag?
Oh, ay.
I D.
Bakit dala-dala? <laughs> Bakit dala-dala mo yung I D ng school? <laughs>
Kilikili.
Wala, wala. Kilikili, kilikili lang.
Ha? Ano, ano, kinig?
Biscuit.
Bis?
Ay, ba't kami na ng biscuit natin? Nagugutomin ka ba?
Ba't kami dala?
What's in the bag?
Alcohol.
Ay, ah, ready lagi.
Ah!
Uy, ba't kami dalang biscuit?
Baka magutom ako.
<laughs> Grabe mga ano niya, mga Jeffrey's starter pack.
I D.
<laughs> Alam niyo yung mga galaw ni Jeffrey pag senior citizen eh.
Pag nawala. Ano ba yun na dyan?
Tignan mo, baka may tubig dyan.
Pangbarba.
Ang barber ko.
<laughs> May pagkahit.
Kompleto pala si Jeff dito.
Ano yan eh, kumbaga yan yung mga pangbiglaan lakad. Meron siya, may pabango, mayroong deodorant, may biscuit.
Lollipop.
<laughs>
Lollipop.
Binigay ni Mylene ito.
Tagal lang yun.
May lollipop. Patindi ka, boy.
Ballpen.
Ah.
Ballpen. Oh.
Ano ba?
Eh, bakit, bakit naman excited ka naman? Suot mo na agad yung I D mo. Aray ko.
Eyeglass.
Ay.
Oh, patingin nga to, patingin nga.
Eyeglass o sunglass?
Ano na?
Sunglasses.
Sunglass.
Patingin nga. Oh, wow.
Sunglasses yan.
Sige nga, sige nga, sige nga.
Sunglasses.
Suot mo nga.
Ay, Coco Martin. Ay, no, Coco Martin.
Buha ko muna ito.
Eh, ayos mo, ayos mo.
<laughs> Ay.
Sino ka dyan? Ay, paano, paano, paano?
Ano ba? Wide view?
Paano, paano, paano?
Si Vice Ganda.
Wide view?
Si Vice Ganda.
Ay. Ninduta.
Uy.
Tanggalin natin.
Ayun pala, ayun pala yung laman ng bag mo.
Wala na, wala na.
Pero hindi ko kinaya yung biskwit, ha.
Wala na, wala nang iba?
May biskwit ka dyan.
Ano pang meron?
Marami akong di.
Cellphone. Hindi dyan din mga dala niya.
Cellphone.
Ano ba yan?
Barangay I D.
<laughs>
Hindi mawawala yung bag ni Jeff. Alam mo bakit? Kasi ang daming ano eh.
Bakit?
Ay, hindi.
Ang daming laman.
Adi, ang daming I D. Di ba?
Ang daming I D.
School I D.
May, may, meron po kaming ano, walkie-talkie sa bahay. Baka idagdag ko na pagrondahin ko ng pagabi yan. <laughs>
Hindi na twenty
Barangay Tanod na din siya.
Oo.
twenty-two.
Oo. Yung mga hindi mo na kailangan, iwan mo muna dun sa
Tagal nito.
Oo, bahay.
ano para hindi mabigat.
Kahit po kahit po kami, kahit po ako nala- nalabas ako ng bahay,
Para yun.
May pera.
nakabag din. Kasi iba yung meron kang ano.
O magkano laman ng, magkano pera?
Pera ko lang dito sa Davao.
Yung pera mo, oh, ito tatanong natin to, tatanong natin sa kanya. Iyan yung pera na yan, kailan pa yan?
Doon lang sa Davao ito.
O ilan pa?
Oo, sino pa nagbigay niyan sa'yo?
Si Daddy Paul.
Oh, tagal na niya, no?
Um,
Yung pa, yung unang kita niya ni, sa kanya ni Tito P J.
Yung first.
Yung una niyong pagkikita.
Oo.
O ilan pa yan?
Tingnan ko.
Nataka ako, sabi ko, ba't di mo ginagastos yung pera mo?
Hindi kasi, wala naman pong magkakagastusan.
Oo, sabay, sabagay, wala namang pagkakagastos.
Ay!
Okay pa, mayroon pang mga...
Oo.
Hmm.
Wala naman pong pagkakagastusan si Jeff sa bahay.
Bayad.
Hmm.
Oo. Kasi lahat naman siya doon ay libre.
Pero mayroon, mayroon pa doon sa bahay, may pera pa doon.
Oo, meron pa.
Oh, may pera pa siya doon.
Parang five K yata pera ko.
Oh, tinan mo. O, itago mo lang, ha?
Itago mo muna. Hmm.
Kasi si Jeff naman po lahat naman is pinaprovide natin. Mga food niya, mga shampoo, deodorant.
Oo.
Hindi ko na alam kung ginagamit
Wala na.
Q R code.
yung shampoo. May gusto daw si Jeffrey. Anong Jeff?
Ayun, kapag ka, ano po, order kayo.
Magpakabit ng braces. Patingin nga ng ngipin. Eh.
Tsaka sa hips po.
Oo.
Eh, eh, eh. Maganda ang ngipin mo.
Taga, taga.
Gusto na ng ganyan. Eh, tinan niya ang ngipin ko. Magkakaaway.
Magkakalayo.
Saka hindi ano, saka hindi maganda yung may braces.
Hmm.
Mas, um, hindi komportable. So, kaya kami nagbe-braces kasi merong pangit yung ngipin namin. So, sa'yo maganda yung ngipin mo. Ingatan mo.
Kundi may pangit dito eh.
Loob yan, hindi na yung nag-brace.
Mm.
Hindi naman pangit yung ngipin. Bulok yung ngipin mo, hindi pangit. Kasi si Jeffrey po, nung nag, nag-grocery kami, nagpabili sa akin ng candy. Hala, wala pang one week. Isang ano yun, <laughs> ang laki-laki ng candy na yun. Umaga, tanghali, hapon, merienda, nagka-candy.
Hindi na lang lagi ito.
Oo.
Yung judge, wala na akong judge.
Alin?
Yung judge.
Judge na yung candy.
Judge. Doon ipapakilala kita sa kapitbahay natin. Judge yun eh. <laughs> Oo. Huwag masyado sa candy, ha? Tignan nyo naman, may baong pan-lollipop.
Gusto ko yung ano, mas malaki pang bag.
Hmm.
Mabibilang kita. Di ba may malaki kang bag? Yung binili natin. Saka, di ba binigyan pa kita ng isang bag uli? Na yung naalala mo nung naka, yung para sa laptop.
Pwede yun, pwede yung dalhin ko?
Pwede, mas maganda yon. Kasi may lagay ng laptop. Yung para yung mga ano dun sa ano, mas maganda yun. Yung huling binigay ko sa'yo, matibay yun. Maganda yun.
Pwede lagyan ko ng ano?
Ng
Mga...
Sige po.
notebook, pang school. Ihiwalay mo yung mga gagamitin mo para dyan. Hindi bale, sa linggo, hindi sa Sabado,
Hindi yung, yung ano, yung...
Kasi magbabaston tayo, magpuputol, tsaka mag-adjust sa waist.
aayusin ko na yung gamit mo. I-ano ko na.
Yung, yung, yung malaking bag tapos
Notebook mo, i-arrange ko na lahat. Oo, gusto mo ba ba ng lunchbox?
Ito rin, ma'am.
Hmm.
Ito, tama yung basta
ice box.
Ano ice box?
ang ano po, waistline mo.
<laughs> Noon to para kang, para kang nagbenta ng isda.
Hindi, ma'am.
Esda.
Ito siguro,
Ay, isda.
Kaso ang gusto ni Jeff na bag, yung ano yung nakita doon kanina, yung bulaklak.
ano po bang bearing? Check ko lang po para
<laughs>
Gusto mo ng gano'n? Ihiram kita kay, kay Mami P B.
Bewang lang po ito.
Wala namin na gusto niya.
Oo. Sa, ano po?
Excited na yan, no? Ha?
Okay na po itong balakang.
Kasi napapugi na kami.
Hmm.
Okay na.
Ah, nagpagupit sila kahapon ni...
Kailangan lang po yung bewang.
Kakapagupit lang namin, di ba?
Nagpupit kami isang
So nagpagupit ulit siya.
Sabi niya, para daw maaliwalas dito, siguro magpapasok ka naman na daw.
Oh, gusto mo, Jeff, kalbo? Maliwala.
Libre kalo.
Anong kalo?
Regalo.
Libre cup.
thirty-one.
Ah.
Ah, maganda naman yung gupit mo eh.
Kasi pag ganito lang.
Bakit di kasya sa inyo to?
Kasi para kang si ano, Jose Rizal.
thirty-one.
Si Jose Rizal.
Ah, siguro high waist.
Si General Luna.
Saan po ba
Ah.
Pero ito,
abot to?
Ang future teacher
studyhan ko muna ito.
Hmm?
ng Davao, Jepoy.
Panggias.
Present, ma'am.
Present mo. <laughs>
Para ka ng daycare.
Diger.
Diba?
Panggias, Jeffrey?
fifteen and
Yes, ma'am, I'm here.
Wow.
What? <laughs> Yes, ma'am.
tama.
Yes.
fifteen and a half to eh.
<laughs> Excited na yan eh, oh. Nagpapabili pa nga ng Crayola yan eh.
Who's Panggias, Jeffrey?
Kung yes, ma'am, I'm here.
Please,
Paano yung kamay? Paano yung kamay?
Yes, ma'am.
please go here in front and introduce yourself.
Pero sa akin yung nararamdaman ko ngayon, alam, naramdaman, wala akong, hindi ako
Anong nararamdaman mo ngayon?
Baka sa likod lang. Medyo malalim po.
kinakabahan, hindi ako, nat, hindi ako talaga ako natakot.
Excited ka lang.
Please introduce yourself.
Excited lang talaga.
Excited ka lang. Wait lang.
Pero parang simple lang.
Excited ka.
Pumasok lang ako sa school, upo lang, makinig lang, tapos take note lang, uwi sa bahay, research, tapos i-take note yung mga details, ano.
Ganito gagawin natin. Pag uwi ka sa ba-, bagay, alamin ko schedule mo. Pero bago ka lumabas ng school mo, so, i-message mo ako.
Kinuha niyo?
That, that.
B S Ed.
Sa
B S Ed.
B S Ed.
S Ed.
Filipino.
Oh, teacher yan. Yun ang teacher Sunday ng ah probinsya namin.
Probinsya namin. <laughs> Kauna-una magiging teacher doon sa bundok.
Tapos sa destino ka sa kabundukan.
Ay, taga doon po siya.
Oh, may magandang ano, teacher.
Magturo ako paano maghawak ng itak.
<laughs> Uy.
Ganda sana, kala ko kung ano sasabihin.
<laughs> Wag.
Ay,
Kaya,
Maluwag po ba?
edit pa.
yung sakto lang mga ganyan na.
Nag-quarter mo na daw yun.
Uh,
Jeff, sabihin mo yung ano lang, kung ano yung ano
hindi, sa bagay alam naman.
Ano ng polo yan?
Oo.
Ah, malaki palang biwang.
Luluwagan ko lang po.
Polo yun!
Huwag ka mag, alam, huwag ka tumingin, huwag ka tumingin. <laughs> Alam mo, Jeff, ako'y nahihirapan <laughs> sa'yo.
Pinsan niyo po?
Pamangkin po. Nahihirapan ako sa kanya. <laughs>
Sa probinsya?
Davao.
Davao, okay. South Cotabato ka?
Hmm, maganda dun sa South Cotabato.
Ah.
South Cotabato.
Mm.
Malayo-layo. Parang mga four hours. So, kulubot dyan sa ano.
Oo.
Opo. Sa kababahain pa yun, tutupiin niyo pa yan. <laughs>
Ginoo.
Baka yung maglakad pa, nakataas yung pantalon.
Gano'n, gano'n.
So tapos na kami magpasukat, eh nabayaran na rin natin. Pero may kulang kaming six hundred kasi bawal daw kumpletuhin yung bayad.
May free na daw kasi pagka...
Oo, kasi pag kinumpleto daw namin yung bayad, sabi ni ate, hindi kasi ganun talaga, so hindi sila nag-a-accept ng full payment. Kailangan, three six kasi yung bayad sa tahi. Ang binayaran namin three thousand. Para lang magkaroon ng putal, so sabi ko sige six hundred sa kanila lang. Pagka, <laughs> kasi hindi talaga, ganun po talaga sa mga ano, hindi talaga sila nakuha ng full payment hanggang hindi pa tapos.
Tapos,
So naiwan na lang tayo ng putal. At least, di ba?
oh,
Ito na lahat.
So ulit, pasalamat tayo kay Pugong Byahero.
ano tayo? Oo.
Ayan. And kay uh, Tita Jasmine, kay
Tita Jasmine and si
Sa mga sponsor.
Tita de, kay Tita Devi Pasiting Ubara.
uh, Tito Joe.
Ayan.
Ah, Tita David Pasiting mo ba?
So,
Parang nagbigay siya ng pera sa akin. Parang ten thousand, five thousand, ten thousand.
kailan? Kailan?
Nung doon pa ako sa Davao.
Ah, baka yan yun. <laughs> Yung hawak mo.
Bakit ito?
Hindi, iba nga yun. Iba nga yung five thousand nga daw yun.
Ay, iba pa yun.
five thousand.
Hirap maging artista.
<laughs> Uwi na kami.
Eh, so, uwi na kami. Uwi na tayo? Ay, hindi. Ano, hindi na ba natin dadaanan yung ano?
Dadaanan ko, pupunta ko muna.
O, tara, punta natin.
Oh, tara.
O, saan ba?
Dito.
O, madapa ka.
<laughs>
<laughs> Ito na yun. Ito na yun. Hirap, hirap, hirap maging artista, guys.
Ano, dalawa yung ano ko eh. Ano, videographer.
Oo. So, excited na si Jepoy.
Excited.
Alright.
Excited.
Ayun, guys, tapos na kami. Seatbelt.
Doon.
Tapos na kaming mag uh, pasukat ng uniform ni Jeffrey. So si Jeffrey ay papasok na on Monday.
So, bukas.
Monday!
So yon.
Kaya excited na siya.
Excited, excited ka na, Jeffoy?
Yes, excited, excited na po.
Lahat naman.
Excited ka na? Sobrang excited ka na?
Yes po.
So, naso, yes po.
Yes po.
So natutuwa sa kanya.
Ala, bumigay na rin.
Yung nagpatahi. <laughs> Ganun.
Nindota, oy.
Oo. So, tina- nagpatahi na tayo ng mga extra uniforms para sa kanya para hindi naman ulit-ulit.
Para hindi na siya mm, pati
Kasi pag nilaban din yun lagi, baka masira.
masisira mm, pag lagi na lagi
Oo. So, walang rason si Jeffrey para hindi magpalit pati oo, ng uniform kasi meron na siyang uniform.
maglaba, magpalit. Um,
Pero hindi niya pa yung masusuot sa first day ng school. So, first week ng school.
oh, one week
Why?
Pero nire-request, di, parang nire-required sila ng ano eh.
daw, one week.
After three weeks ba, kuya? No, after three weeks.
Mm,
Kasi nga alam naman nila mga freshmen, so. At saka ano po, sobrang tipid ng binigay na tela sa kanila.
Pang harap lang.
Oh, pangharap.
Pang harap.
Oo.
pangarap lang na yung pwede.
So, yun, at least, di ba, nakakausad tayo. Meron na tayong ano. So, uuwi na kami. At si, ano ay, uh, puyat. So, matutulog muna. Pero ako may pupuntahan pa ako. May asikasuhin lamang ako para sa internet. Hindi.
Ano yun?
It's really
Ayun.
Malalim.
So, excited na si Jeff?
Excited na talaga ako.
excited?
So, ano yung mga bilin ko sa'yo? Naalala mo pa yung mga bilin ko sa'yo?
Oo, panalala ko.
Ano ang mga bilin ko sa'yo?
Di ako makisali sa mga bad influence.
Sa mga?
Mm.
Lalo na kapag ano yung hindi ka makisalamuha sa yung mga hindi mo kilala na kapag example, kapag nawala ka doon sa daan, magtanong-tanong ka sa mga guard.
Mm.
Oh, ano pa?
At saka ano, um, hindi pa pwede mag jowa-jowa.
Ano pa? Meron pa.
Mayroon pa yung very important.
Meron pa. May pinaka-importante akong uh, bilin sa'yo. Ano yung pinaka-importante kong bilin sa'yo?
Bawal magpuyat.
Uh, ano pa?
Hindi pa, mayroon pa.
Meron pa.
Oo.
Ah.
Mag-study.
Ano pa?
Ah,
Um,
Yung pinaka-importanteng bilin ko sa'yo pag papasok ka, pag lalabas ka ng bahay, papasok ka na sa school.
magpaalam.
Mm.
Ano pa?
hindi pa yun.
Ha? Ano yung pinaka-importanteng bilin ko sa'yo? Nakalimutan na ni Jeffrey.
Yung ano po, yung um,
Sige. Lagi kong sinasabi sa'yo. Ha?
yun, yun ang ano.
Ano? Hindi mo maalala?
<laughs> Ako sana nakakaisip.
Oh, pag naalala mo, bibigyan kita ng five thousand palakpak!
Ah, ano, bakit palakpak?
Yay! <laughs> Hindi mo naalala kung ano?
<laughs>
Ano sabi ko sa'yo, pag pupunta ka ng school at makakasalamuha mo yung ibang tao?
Mm.
Ano, mag-observe ka muna.
Ano pa?
Hindi na huhulaan.
Tao ba to?
Five,
Wala.
Walang ano, walang clue.
four, <laughs> walang go.
Malapit na. Malapit na tayo kung ano.
Oo. Malapit na kami sa bahay, hindi niya pa
Mm.
Walang yung, yung last ng clue lang.
naaalala yung sinabi ko. Clue? Ano yung sabi ko sa'yo pag lalabas ka ng bahay? Palagi kang maging,
Malinis? <laughs>
uh, bukod sa malinis, maging mabuti sa lahat ng mga mga kasalamuha mo.
Mm.
Diba? Palagi kang magiging mabuti, mabait. Yun yung pinaka-importante. Kasi, pag lagi kang mabuti, yun din yung balik nila sa'yo.
Mm.
At kahit napakitaan ka nila ng ano doon, di ba bilin ni Daddy Paul mo yon? Na kahit anong ipakita ng ibang tao sa'yo, piliin mo maging mabuti. So yun yung pinaka-importante ha. Para hindi ka maging pasaway.
No.
Lagi mo isipin maging mabuti.
Para maka ano, parang dito tayo sa Perde. Personal development.
Oh. Ayun.
Purdy?
Oo.
The Perde.
Pinaikli mo yung personal development ah.
Nung sa amin,
First,
Purdy.
Perde.
Aray <laughs> ko.
hanip ka?
Pers
Iba ka?
Iba ka din, bata.
personality.
Igalaw mo na para ihaharap ko na nga to. Ano?
Ferdy, Ferdinand.
Ayan. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin mga kababayan sa araw na ito.
Ay.
Na
Lumipad na yan.
Successful yung
mm,
Dito, dito, dito.
pagpapasukat ni Jeff.
makikita nyo yun sa, sa vlog ni VRADTV, yung
Yan.
Apo, panoorin nyo na lang po.
sobrang saya habang sinusukatan siya. So nandoon nyo sa vlog niya.
Mm.
Ayan.
Panoorin nyo na lang po sa aking mga video.
Oo. Oh, subscribe sa aming mga YouTube channel, kay Mami P B, kay VRADTV, kay uh, D J Venture. So yung YouTube po ni D J Venture, <laughs> ni D J uh, Venture ay ilalagay ko po sa comment and sa description para makita nyo po.
Mm.
Ayun. So maraming maraming salamat po mga kabayan. And see you next time dito lang sa Going Bully. <laughs> Bye-bye!
Bye-bye mga kababayan. Bye-bye po.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.